Good day mga kabuddies, welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video, pag-usapan natin ang isang common issue sa ating mga motor. Ito yung stuck up at hindi bumabalik na center stand. Ano ang dahilan kung bakit na-stuck up ito? Ano ang ating solusyon upang maayos at kung ano ang ating gagawing procedure para ma-repair natin ang stuck up at hindi bumabalik na center stand ng ating mga motor. Madalas nakakaligtaan natin sa ating mga motor ang maintenance sa mga common used parts sa ating unit, at isa na rito yung ating center stand na minsan malalaman na lang natin na ito ay stuck up na at halos hindi na magalaw. Mahirap nang i-center stand at maganit na, at kung minsan ay hindi na bumabalik ang center stand pag ito ay ating nire-release. So ano ang mga dahilan nito mga kabady? Nangyayari ito dahil sa build up ng corrosion or kalawang sa shafting or ehe ng center stand ng ating motor dahil madalas itong nababasa ng ulan at napapasukan ng dumi ang loob ng kanyang shafting or ehe nito. At kapag minsan lang din natin ginagamit yung ating center stand, madalas nai-stack up ito at gumaganit. Ano ating gagawin para maayos ang problema ng ganito? Merong iba't ibang solusyon para ma-repair depende sa lala ng kanyang sitwasyon. Ang una, kapag ito ay medyo nagagalaw pa at hindi pa masyadong maganit at bumabalik pa naman kapag ginagalaw natin, pwede tayong gumamit ng WD-40 or penetrating oil or spray lubricant na katulad nito. Ayan. Ito ay nabibili lang mga kabady sa mga motorcycle parts saan malapit at nagkakahalaga lang ng ayan, 129.50 pesos. Hindi siya WD-40, siya ay KVD-40. Ayan. So this is not sponsored, no? <laughs> Pangalawa, kapag ito ay sobrang ganit na at hindi na magalaw yung ating center stand at hirap nang gamitin, kailangan natin itong kalasin upang malinis at matanggal ang kalawang na nag-build up sa kanyang shafting at ma-lubricate na rin ng grasa para ito ay bumalik na sa dati niyang operation, no? Ayan, no? So pag tinulak natin siya, maganit, no? So sobrang ganit na. Pero pwede pa naman, nga lang talagang gagalawin mo siya para bumalik siya sa dating posisyon niya. Alright. So ito, unang solusyon natin ay gagamitin natin tong penetrating oil or spray lubricant na ating binili. At dito, ito yung shafting ng center stand natin. Ito yung center stand. Ayan.
Ayan o. Okay. Ngayon yung shafting na to, tagos yan hanggang doon sa kabila. Hanggang dito. Ayan. Ito yung pinaka-end niya. Ayan. Sa may spring. Lalagyan natin ng spray lubricant na penetrating oil dito. Saka doon sa kabila para pumasok yung lubricating oil para masolusyonan natin yung ating center stand na stuck up. Okay? So itong spray lubricant na to is anti-rust. Ayan. Lalagyan natin dito. Tutukan nyo lang yan dyan na spray lubricant. Ayan. Tapos doon. Ayan. Tapos galaw-galawin lang natin para mag-penetrate yung spray lubricant oil doon sa kanyang shafting. Spray lang natin ulit. Tapos at the same time doon din sa kabila. Mayroon ng pumasok doon sa loob ng shafting ng ating center stand. Ngayon, kung nararamdaman nyo pa rin na parang maganit siya at hindi pa tayo satisfied, no, dito sa ating first procedure na ginawa, gagawin naman natin ngayon yung kanyang second procedure. Kakalasin natin ito upang malinis yung pinakaloob ng shafting ng ating center stand. Okay, so sa pagkalas nito mga buddy, gagawin natin dito ay tatanggalin natin tong lock saka yung washer, tapos ipupush natin itong shafting niya palabas doon sa kabila para matanggal natin itong shafting, makalas rin natin itong center stand. Okay? So gamit itong flat screw at saka itong ating plies, kalasin natin itong lock pin. Ayan, gaganituhin mo lang. Ayan. Ayan. Para mag-straight siya. Tapos gagamitan natin ng plies. Ayan, okay. Pagka nakita nyong diretso na siya mga kabadis. Ayan. Ayan. So nakadiretso na to. Sa kanya lang siya ipupus palabas. Okay. Ayan. So pag na-push nyo na palabas, tatanggalin nyo na siya ng ayan, ating plies. So natanggal na natin yung lock. Tanggalin na naman natin itong washer. Okay. Okay.
Yan. So yan, natanggal natin yung kanyang lock saka yung kanyang washer. Pwede na natin siyang i-push papunta roon. Sa pag-push nito mga kabadis sa shafting ng ating center stand, gumamit lang tayo ng used na Phillips screw or tulad nitong ating gagamitin na round chisel na maliit para ma-push natin yun. Okay? Ayan, napos na natin yung kanyang shafting palabas. Tapos kung mapapansin nyo, kanina nakakabit pa yung spring. Ayan, ito. Ngayon, pagka pinush natin tong shafting na to, kusa na to matatanggal yung spring na to. Kaya hindi na kailangan nating tanggalin muna yung spring bago natin matanggal itong kanyang shafting. Kusa na siyang bababa. Okay? So, hugutin na natin to. Dandahan. At ma-check. Ayan. So, nalaglag na, no? Ayan. So, ganyan siya. At ito naman yung current situation ng shafting mga buddy. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, binugahan natin ng lubricating oil. Talagang ano, pumapasok naman yung lubricating oil. Kaso nga lang, sa ganitong situation na mayroon talaga siyang corrosion build up sa loob, much better na tanggalin natin. Kung mapapansin ninyo, dito, ayan, mayroon siyang parang maliit dito, malaki rito. Ang purpose nito ay para malagyan ng penetrating oil or spray lubricant yung shafting na to sa loob if in case na talagang nangapit siya ng husto. So yung iba, yung pangatlong procedure na halimbawa kapag talagang hindi na magalaw itong ating center stand at stuck up na talaga siya, sobrang kapit na at hindi na magamit, yung iba binubutasan dito ng tatlong piraso, no? Tapos binubugahan yung loob nito ng penetrating oil para magalaw at malubricate yung mismong loob ng shafting. Ayan, kung mapapansin nyo, ganyan yan mga buddy. Oh. Ayan. So ito, natatapat dito sa gitna na to. So, ibig sabihin, mayroon niyang clearance, no? Mayroon niyang clearance dito sa gitna. Kaya binubugahan nila yan dito kapag may butas na. Yun yung pangatlong solusyon. If in case man na stuck up na talaga itong ating center stand at hindi na magamit. Okay? So ngayon, gagawin lang natin dito ay linisin natin to Lulubricate natin to at lilihain natin. Lilihain natin tong mga corrosion na nag-build up dito, pati dito, upang matanggal natin yung mga corrosion niya at ibalik natin na may grasa na na laman yung shafting ng ating center stand upang maibalik na siya sa dati niyang kondisyon na smooth yung kanyang pag-release every time na ginagamit natin yung ating center stand. Okay? Disclaimer lang mga kabadis, no? Kapag ka-stuck up yung center stand or maganit, yung iba ang suspect nila is ito, yung spring. Itong spring ng ating center stand kailanman ay hindi magiging dahilan ng pag-stack up ng ating center stand. Maari, ito ay worn out na kapag weak na to, yung spring na to, at itong ating center stand ay madalas nakababa na or magalaw na. Ibig sabihin, kapag magalaw na yung ating center stand, palitin na yung center stand spring natin. Ito. Yun, okay? So, linisin na natin yung ating center stand mga kabadis gamit yung water na mayroong detergent. Tapos, after malinis, lihain natin siya at patuyuin lang. Tapos, ilubricate na natin siya ng grasa at ikabit. Okay? Okay mga buddies, tapos na natin malinis yung ating center stand. Ayan. So, malinis na siya. At ito, kung mapapansin nyo, talagang corroded na siya. Ayan o. Yan yung kailangan nating lihain sa kanyang shafting. Ayan. Para maging smooth na ulit yung ating center stand. At pati na rin ito. Ayan. Ang gagawin natin dito mga kabadis, papasukan natin ng liha para matanggal yung nag-build up na kalawang. Ayan, nandun sa loob. Oh. Kailangan natin siyang gamitan itong liha number 150. Ayan. Para matanggal yung kanyang kalawang. Okay? So, hatiin natin tong sandpaper. Itong isa, bibilutin natin to. Ayan. Ng ganyan. Ayan. Para maipasok natin dito. Ayan. So, ganyan lang mga kabady, no? Ayan. Yan. Tapos, mas maganda, nabubugahan natin siya ng penetrating oil. Okay?
Yan, para mas malubricate siya ng maigi. Yan. At matanggal yung kanyang grasa. Kaya kung mapapansin nyo mga buddy, ayan o. Yan. Maraming kalawang sa loob. Alright. So, ganyan siya. Tapos, ganun din sa kabila. Ayan o, mga buddies, grabe yung kalawang nyo. Ayan, okay. So, ganyan siya, kadumi. Ayan. Tapos, bugaan natin siya ng penetrating oil para lumabas yung kanyang mga dumi. Ayan. Okay. Ang next naman natin gagawin ay lilihain naman natin ngayon yung kanyang shaft. So, tutupi lang natin yung liha, tapos lilihain na natin siya paikot, pag ganyan. Okay. Okay, ayan. Unti-unti nang nawawala yung kanyang corrosion. Hindi katulad nito. So, ito naman sa kabila. Okay. Para mas mabilis matanggal itong corrosion na nandito sa kanyang shafting, basahin natin siya ng penetrating oil at lihain. Okay? Yan. Tapos, saka natin siya lihain. Okay? Para mas mabilis. Okay, so after natin maliha, lalagyan natin ngayon siya ng lubricants. Ayan. Ayan. So, para malinis. Ayan. Ayan. So, bit. Okay. Malinis na siya. Wala na yung corrosion. Pwede na natin siyang ikabit mga kabady, no? And dito sa shafting, lagyan na lang natin dito ng grasa. Mas marami, mas much better mga.
Tuwing kailan ba dapat ito chine-check at nililinis or nilulubricate? So every time na makakaramdam tayo ng sikip or stuck or maganit sa ating center stand, kailangan natin siyang baklasin or i-lubricate ng ating WD-40 or lubricant para mapangalagaan na hindi mag-stack up itong ating shafting. Then ikabit na natin itong center stand doon sa kanyang attachment. Okay? Before natin ipasok yung shafting at saka center stand dito sa kanyang butas mga buddies, lubricate na rin natin to, lagyan natin ng grasa. Ganon din dito sa kabila. Ayan. So linisin muna natin siya. So ayan. Okay na, lalagyan natin siya ng grasa. Okay mga buddies, kabit na natin yung kanyang center stand. Unang gagawin natin ay i-position muna natin yung center stand dun sa kanyang dating posisyon. Ano? Next, pag nakaposisyon na siya, saka natin ikabit ngayon ito kanyang shafting. Okay. Ayan. Okay, disclaimer lang mga buddies, pag kinabit na natin to, yung ating shafting sa center stand, ang posisyon natin ay hindi dapat ganito. Ang posisyon dapat ay nakapaganyan kasi mayroong butas dito na naka-lock dapat na dito sa kanyang lock pin dito sa loob. Ayan. So ayusin natin siya. Okay, ayan. So ganyan dapat ang pagkabit niyan mga buddy. Okay? So okay, nakapasok na siya. Ito, nakapasok na rin to. Tapos tingnan natin sa kabila. No? So nakatagos na siya rito sa kabila. Ngayon, ang susunod naman natin gagawin ay ikabit natin yung kanyang washer at saka yung lock. Alright. Ito, kanyang washer, kakabit lang natin siya ng paganyan. Ayan, tapos ang sunod naman ay yung kanyang lock. Ayan, yung lock pin niya dito sa kanyang butas. Ayan, mapapansin nyo may butas siya. So ibabalik lang natin siya sa dating posisyon. Ayan. Ayan. Okay. So nakakabit na siya. And then, pag naikabit na natin siya, ibaba lang natin yung kanyang pin ng ating plies. Ayan.
Yan. Ganon din dito. Okay. So ayan na, nakakabit na yung kanyang lock pin saka yung washer niya. Susunod nating ikakabit mga KaBuddy ngayon ay yung kanyang spring. Ito. Center stand spring. Alright. Sa pagkakabit naman itong center stand spring mga KaBuddy, kailangan ang gawin natin dito sa unit ay i-center stand na natin siya para mas madali nating maikabit yung kanyang spring. Okay? Okay. Since naka-center stand na yung ating unit, maikakabit na ngayon natin yung ating center stand spring. At paano natin siya ikakabit mga kabadis? Very simple lang. Ang gagamitin natin ay yung Phillips screw. Ayan, yung so positive. So pagkakabit itong center stand spring, mayroong tamang posisyon, ano? So dito natin siya kinakabit. Tapos yung isang kabilang bahagi nitong spring na to ay dito sa stand. Tamang posisyon niya mga KaBuddy sa pagkabit ay ganito. Okay? Ayan. Ngayon, yung isa naman ito sa baba, dapat nakapaganon. Okay? Nakasabit ng paganyan dito sa ilalim. Okay. Sa pagkakabit nito, gamit natin itong Phillips screw na mahaba. Tapos, sa pagkakabit niyan mga KaBuddy ay ganito lang. Parang ganyan na siya. Ayan. Tapos hahatakin nyo na sa pababa pa ganun. Tapos, ito, maglalak na yan dito sa kanyang attachment ng stand. Okay? So, ayan. Kakabit na natin siya. Yan. Okay. Okay, mga KaBuddy. So, ayan na. So, nakakabit na yung kanyang center stand spring. Okay, kung mapapansin nyo, okay na siya. So, check na natin siya mga KaBuddies kung maganda na operation ng ating center stand sa ating unit. Alright. Okay, ayun na. So, okay. Magaan na siya. Okay, ayan. Ayan, mabilis na siyang bumalik. At kung mapapansin nyo, hindi na siya maganit. Pitik lang, okay na. Alright.
Tapos na ang pag-install natin at pag-repair natin dito sa ating center stand, sa ating unit. Sana tumagal yung ating ginawang solusyon dito sa ating center stand. At kung may natutunan ka sa ating video today, please like, comment, kung may additional ka pang info sa ating topic or video, and share mo rin itong ating video mga kabadis. At lagi tandaan, if you have knowledge, you have advantage, iba ang may alam. At huwag mo rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Click mo na to, click mo to. Peace out.